Ito na nga pala yung motor na sinukuan ng dating may-ari sa sobrang daming palitin na pyesa.
Pero
Pero makalipas yung isang linggong pag-aayos dito, malapit na uling maging itsurang brand new. Halos isang video na nga lang pala, sa wakas matatapos ko na nga rin pala to si Project Tagtag. Kaya nagsimula nga pala ako ngayong araw sa pag-a-unbox nitong nabili kong bagong upuan. Bali ito na nga pala yung gagamitin natin. Medyo nilumot na kasi yung foam nung luma dahil maraming butas sa seat cover.
men
Kaya pagkatanggal ko nga pala sa packaging nito, tinesting ko na rin kung sakto lang ba yung pagkakalapat.
kaya semi
Semi-flat seat nga lang pala yung sinalpak ko rito para presentable pa rin yung mapagbibigyan natin nito.
kaya
Binaklas ko na nga pala yung mga lumang rubber stopper, ikakabit natin dito sa bagong upuan.
magpapalit
Papalit na nga rin pala ako ng bagong brake master dahil yung luma palitin na yung repair kit tsaka puro kalawang na rin yung piston, alanganin na gamitin. Dahil may butas nga pala yung cowling nito, kailangan maiayos natin yung paglalagay para hindi masagwa tignan, kaya tinanggal ko ulit itong gauge.
dahil
Kaya kinuha ko na nga pala tong cowling para maisakto natin dito sa butas, saka ako ulit ikakabit.
kaya
Kaya tinornilyo ko na nga pala tong pinaka-clamp nitong brake master.
kaya
At para makasigurado tayo na sakto lang yung pagkakakabit nitong brake master, kinabit ko ulit itong gauge tapos kinabit ako na rin ng screw.
crew
Natatakpan kasi ng speedometer cover itong tornilyuhan ng clamp, kaya para maayos yung pagkakalagay natin bago sikipan, kailangan siguradong pasok. Kung basta na lang kasi isasalpak, sigurado magtitriple trabaho dahil hindi sasakto dito sa butas sa taas. Kaya kahit medyo maproseso, okay na to, at least isang trabahuhan na lang.
kaya
Kaya nung naayos ko na nga pala yung pagkakalapat, saka ako inigpitan maigi tong clamp ng brake master.
kaya mukhang
Mukhang magulo lang talaga panoorin, pero ito yung dapat gawin para hindi magkanda loko-loko. Kaya kinuha ko na nga rin pala tong throttle housing para may kabit na rin natin tong bagong bili ko na throttle.
kaya halos
Halos magkakamasel ka kasi sa kamay kung yung luma pa rin yung gagamitin dahil sobrang tigas talaga pihitin.
kaya
Ipinasok ko na nga pala tong throttle cable dito sa throttle housing, tapos ikinabit ko na rin dito sa pinakamanobela.
pina
Pinasok ko lang yung kunti lang throttle housing dito sa pinakabutas, saka ako nilagyan ng dalawang screw dito sa magkabilaang gilid. Dahil hindi ko pa nga pala nare-repaint yung tambutso nito, kaya tunog bangka pa, pero ipaparinig ko na rin sa inyo yung tunog ng makina.
at
At after ko nga pala may pwesto lahat ng dapat ikabit dito sa manobela, ibinalik ko na nga pala tong gauge, baka kasi magasgasan pa dahil nakalaylay lang dito sa baba.
kaya
For the second time around, ikinabit ko na nga pala yung magkabilaang screw niyang gauge. Kakabit ko na nga pala tong pinaka-cowling, pero nakalimutan ko hindi ko pa pala nailalagay itong brake hose, kaya ito muna yung sinalpak ko.
da
Gagamitan nga pala natin to ng quick release para kahit papano medyo mas maangas tignan. Kaya kinabit ko na nga rin pala tong caliper para sa susunod na video, pagbibleed naman yung gagawin natin.
kaya
Hindi pa kasi to pwede lagyan ng brake fluid dahil kulang pa yung nabili kong o-ring nito mga brake hose, baka kasi matuluan ng brake fluid yung mga kaha, sayang naman.
hindi kaya
Mag-unbox muna tayo ng mga kahang ikakabit natin. Bale footboard naman to, pati yung bangka isasalpak ko na rin.
pero
Pero kinabitan ko muna nga pala to ng mga body clip para kapag nilagyan na natin ng screw, siguradong kakapit sa loob. Dahil puro original na S G P yung mga ikakabit nating kaha, walang magiging problema, lalo sa mga fittings, lahat sigurado pasok.
dahil
Kaya inilapat ko na nga pala tong footboard dito sa mismong tungtungan, tapos lahat ng pwedeng lagyan ng screw dito sa loob, nilagyan ko na bago natin tatakloban.
kaya
Hindi na kasi natin malalagyan yan, lalo kapag kinabit na natin tong pinaka-engine cover. Kaya pinagkakabit ko na nga pala tong nabili natin na apat na footboard na stainless bolt dito sa lagayan niya. Literal na budget meal build lang talaga to si Tagtag, pero sa mga walang budget pero gusto magkaroon ng kahit papano may tindig na motor, pwedeng pwede na to. Kaya sa mapapamanahan ko nito ni Project Tagtag sa mga susunod na buwan, sigurado magiging masaya siya dahil kahit papano pogi na to. Yung tipong kahit saang lugar niya dalhin, siguradong hindi siya ipapahiya. Pero mamaya na ulit tayo magkukwento, balik muna tayo dito sa mga sinasalpak natin na pyesa. Dahil medyo malapad nga pala yung mga nabili kong stainless na body bolts, hindi pumapasok dito sa ilalim kaya ginamitan ko na white bolts. Nasisira lang kasi yung mga body clip na nilagay natin kanina, lalo kung pupwersahin natin. Kaya pagkatapos ko nga pala lagyan ng body clip tong engine cover, isinalpak ko na rin, saktong-sakto lang yung pagkakalapat. Ito talaga yung maganda sa mga genuine, lalo sa mga kaha, hindi pa sasakitin yung ulo mo, lalo sa mga fittings. Literal na makati lang talaga sa bulsa, pero kung usapang quality, napakalayo talaga ng diferensya. Kaya lahat ng butas na hindi pa natin nasusuksukan ng body bolts, pinaglalagyan ko na para sa mga susunod na video. Sa harapan na lang yung tatapusin natin. Siguradong isang video na lang yung kailangan natin para tuluyan na itong matapos, kaya abangan nyo bukas yung magiging pinali nito. Tapos ayun nga, mag-update muna tayo dun sa ipapamigay natin na Honda Dream bukas. Ayan, dahil maraming nag-aantay, tsaka sa mga hindi pa nakakapag-download at nakakapag-register, kung gusto nyo magkaroon ng chance na mapili bukas sa live natin, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. I-download nyo lang yung game app na nandito sa comment section, right? So ito nga yung sinasabi ko sa inyo kanina na game na dapat i-download nyo, i-install nyo at mag-register kayo para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan ng Honda Dream natin bukas. So ayan, napaka-basic lang nung gagawin nyo. I-click nyo lang tong register kung bago lang kayo dito, i-type nyo lang yung mobile number nyo, password, tsaka yung verification code. So pag okay na yan, punta na kayo dito sa login. So ito, sa mga naghahanap dyan ng paglilibangan, ayan, napakarami nyong pwedeng laruin dito. Dragon Tiger, Animal World, Super Ace, Fortune Gem, at napakarami pang iba. Hindi na lang natin isa-isahin yan mga sir ha. So kung gusto nyo maglagay ng pondo rito, pwedeng pwede rin naman niya. I-click nyo lang tong wallet shop dito sa may baba. Tapos pumili lang kayo dito kung uh, magkano yung gusto nyo ilagay dito sa game dahil may mga option naman dyan. So kapag nakapaglagay na nga kayo ng pondo, ayan, pwede na kayong pumili ng lalaruin nyo. Subok tayo dito sa uh, Dragon versus Tiger. Ayan. So ito nga yung madalas kong nilalaro rito, Dragon versus Tiger. Kaya lang naubusan tayo ng coins kaya hindi tayo makapaglaro. So kung sakaling maglalagay nga kayo ng pondo, pwede kayo mamili rito kung ano yung tatayaan nyo. Dalawa lang may lalabas dyan, pwedeng Dragon or Tiger. Kung anong mas mataas na baraka, syempre, yun yung mananalo. Tapos dito kayo mamimili sa baba kung magkano yung gusto nyong itaya. Tapos dito yung makikita yung available balance nyo na coins. Ayan. Then kung tatanungin nyo naman kung paano naman kung sakaling malaki na yung napanalunan nyo, syempre mas maganda, ilabas nyo na.
Click mo lang tong withdraw sa baba. Type mo lang dyan kung magkano yung gusto mong i-out. So ganun lang, napaka-basic. Automatic papasok yan sa GCash mo. So ulitin ko, kung gusto nyo magkaroon ng chance na mapamanahan ng Honda Dream natin, bukas na yan, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. I-download nyo na tong laro at mag-register kayo. Right? So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day eight nito ni Project Tagtag. So ito, kagaya nung nakikita nyo, isang video na lang to, makikita na natin yung full transformation nito ni Tagtag. Kaya sa mga nag-aantay at nag-aabang ng magiging itsura nito, kita-kits tayo bukas sa last episode. Yan lang, ride safe. Alright.